Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagsisisi, at pagninilay sa sakripisyo ni Hesus. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang Diyos na nasa langit. Sa umagang ito, kami ay lumalapit sa iyong presensya na may pusong mapagpakumbaba, puno ng pasasalamat at pagninilay. Salamat sa panibagong buhay, sa liwanag ng bagong araw at sa pagkakataong alalahanin at sariwain ang iyong dakilang pag-ibig sa pamamagitan ng pag-aalay ni Hesukristo sa krus. Panginoong Hesus, ngayong mahal na araw, inaalala namin ang iyong banal na paghihirap, ang mga sugat, ang koronang tinik, ang pagdadala ng krus, at ang iyong kamatayan sa Kalbaryo. Walang katumbas ang iyong ginawa para sa amin. Hindi ka nagkasala, ngunit ikaw ang umako sa aming kasalanan. Patawad po, Panginoon, kung madalas naming nakakaligtaan ang halaga ng iyong sakripisyo. Ngayong araw, nais naming tahimik na magnilay at magbalik loob sa iyo. Panginoon, linisin mo po kami sa aming mga kasalanan. Hugasan mo ang aming puso at isipan mula sa kayabangan, galit, inggit at kasamaan. Baguhin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming tumalikod sa kasalanan at lumakad sa landas ng kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas upang talikuran ang tukso at piliin ka araw-araw. Ama, ngayong mahal na araw, isinusuko namin sa iyo ang buong araw na ito. Na sa bawat kilos, salita at pag-iisip ay maipakita namin ang iyong liwanag sa mundong ito. Tulungan mo po kaming maging tunay na alagad, mapagpatawad, mapagpakumbaba, at tapat sa aming pananampalataya. Gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kapayapaan at pagmamahal. Panginoon, inaalay namin ang panalangin ito para sa mga taong nasasaktan, nagdurusa, at nawalan ng pag-asa. Ipinapanalangin namin ang mga biktima ng digmaan, kahirapan, at kawalang katarungan.
Naway maranasan din nila ang iyong kaginhawaan at pag-ibig. Ipinagdarasal din po namin ang aming pamilya at kaibigan. Ingatan mo sila, Panginoon, at ilapit sa iyo ang kanilang mga puso. Salamat, Panginoong Hesus, sa iyong kamatayan na nagdala sa amin ng kaligtasan. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi kumukupas. Salamat sa panibagong araw, bagong pag-asa at bagong simula. Salamat dahil sa iyo may buhay na walang hanggan. Sa pagtatapos ng panalangin ito, hinihiling namin na sa buong araw na ito, manahan ka sa aming puso. Puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo upang patuloy kaming mamuhay ng may kabanalan at pananampalataya. Aming mapagmahal na Ama, kami po'y lumalapit sa iyo ngayong umaga na may pusong mapagpakumbaba. Salamat sa bagong araw, sa panibagong paghinga at sa pagkakataong maalala ang iyong dakilang pagmamahal na ipinakita sa krus ng Kalbaryo. Panginoong Hesus, inaalala namin ngayong mahal na araw ang iyong paghihirap, pagkabugbog, pagkutya at pagkamatay sa krus. Hindi ka dapat parusahan, ngunit ikaw ang tumanggap ng aming kaparusahan. Walang ibang pangalan na makapagliligtas sa amin kundi ang iyo lamang. Patawad po, O Diyos, sa aming mga pagkakasala. Patawad kung minsan ay hindi namin pinahahalagahan ang sakripisyo ng iyong anak. Linisin mo kami, Panginoon. Hugasan mo kami at gawin mong karapat-dapat sa iyong presensya. Panginoon, isinusuko namin ang buong araw na ito sa iyo. Gabayan mo kami sa bawat desisyon, bawat lakad, bawat salita. Tulungan mo kaming maging katulad ni Kristo, mapagpakumbaba, masunurin, at puspos ng pag-ibig. Ama, inilalapit namin sa iyo ang aming pamilya, kaibigan, mga kababayan. Naway maranasan nila ang iyong tunay na presensya ngayong mahal na araw. Pinagdarasal namin ang mga nawawalan ng pag-asa, mga nagugutom, mga nagdurusa. Panginoon, hipuin mo sila. Salamat, O Diyos, sa walang hanggang pag-ibig. Salamat sa kaligtasan, sa kapatawaran, sa bagong simula. Salamat sa buhay na ibinigay ni Kristo sa krus para kami ay magkaroon ng buhay na ganap. Panginoon, inilalapit namin ang aming bayan.
Gumawa ka ng bagong bagay sa aming lipunan. Baguhin mo ang puso ng mga pinuno at ibalik mo ang pananampalataya ng sambayanan. Ipinagdarasal namin ang kapayapaan sa mga bansa, ang, ang pagkakaisa ng mga tao at ang pagkilala sa iyo bilang tanging tagapagligtas. Panginoon, nais kong lumago sa pananampalataya. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo kahit di ko maintindihan ang mga nangyayari. Gamitin mo ako ayon sa iyong kalooban. Palakasin mo ang loob ko at puspusin mo ako ng iyong Espiritu Santo. Sa umagang ito, kami puno ng pag-asa. Pagkatapos ng kamatayan ay may muling pagkabuhay. Pagkatapos ng dilim ay may liwanag. Pagkatapos ng krus ay may tagumpay. Manahan ka sa aming puso at sa bawat araw, ikaw ang aming lakas. Panginoon, salamat po sa oras ng panalangin at pagninilay. Dalangin namin na sa buong mahal na araw, maranasan namin ang lalim ng iyong pag-ibig at ang kapangyarihan ng iyong pagkabuhay. Manatili ka sa amin, gamitin mo kami, maging liwanag ka sa aming landas. At sa bawat sandali ng mahal na araw na ito, maalala naming hindi ka lang namatay, kundi nabuhay kang muli para sa amin. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.